Si Ruben Ecleo Junior ay pinuno ng Philippine Benevolent Missionaries Association o P B M A, isang samahan na parang relihiyon civic group na nakabase sa San Jose, Dinagat Islands. Tinatawag siyang Supreme Master ng kanyang mga tagasunod. Naging mayor siya ng San Jose at kalaunan ay naging kongresista ng Dinagat Islands. Asawa niya ay si Alona Bacolod Ecleo, na isang medical student mula Cebu City at anak ng kilalang pamilyang Bacolod sa Mandaue City, Cebu. Ngunit noong Enero singko, dalawang libo't dalawa, nagulantang ang lahat sa isang masalimuot na pangyayari. Ang kanyang asawa, na si Alona Bacolod, ay natagpuang patay sa kanilang bahay sa Banaue, Cebu City. Ang kanyang bangkay ay nakatali, nilagay sa loob ng itim na garbage bag, binalot ng kumot, at itinago sa loob ng aparador. May mga saksak at palo sa ulo at katawan, indikasyon na pinahirapan bago pinatay. Lumabas sa investigasyon na si Ruben Ecleo Junior mismo na kanyang asawa ang pangunahing suspek sa krimen. Isang nakikitang motibo ay ang kanilang madalas na pag-aaway dahil umano sa pambababae ni Ecleo at sa problemang pinansyal. April seventeen, two thousand two. Labing dalawang araw matapos mapatay si Alona, brutal namang minasaker ang pamilya Bacolod sa kanilang bahay sa Mandaue City. Pinatay sina Rosalina Bacolod, ina ni Alona, Alona Bacolod Senior, ama, dalawa pang kapatid ni Alona. Ayon sa mga pulis, ang mga pumatay ay mga miyembro o taga-suporta ng P B M A. Pinaniniwalaang ganti ito dahil pursigido ang pamilya Bacolod na kasuhan si Ruben Ecleo Junior Noong two thousand two, nagtangkang arestuhin si Ecleo sa Dinagat Islands. Nagkaroon ng madugong engkwentro sa pagitan ng mga autoridad at mga armado at loyalistang P B M A at namatay ang higit sa dalawampu katao, karamihan nito ay miyembro ng P B M A. Nang mahuli na si Ecleo, nakita rin ang kanyang napakaraming luho at kayamanan, mamahaling gamit at malaking pera. Pinagdudahan ito na baka galing sa donasyon ng kanyang mga naging miyembro sa P B M A. Ngunit naging mabagal ang pag-usad ng naturang kaso habang nililitis. Madalas nasa ospital si Ecleo at hindi sa kulungan dahil sa diumano'y sakit sa puso at bato. Umabot ng sampung taon ang paglilitis dahil sa mga pagkaantala at impluwensya niya bilang politiko at religious leader. At ang mga testimonya laban kay Ecleo ay noong nangyari ang krimen ay narinig ito ng kapitbahay at ang sigaw ni Alona noong gabing pinatay siya. May nakakita na may mga lalaking nagbuhat ng mabigat na bagay palabas ng bahay.
Napatunayan ang kasaysayan ng pananakit ni Ecleo kay Alona, April thirteen, two thousand twelve, pagkatapos ng halos isang dekada, hinatulan ng Cebu Regional Trial Court si Ruben Ecleo Junior ng habambuhay na pagkakakulong, reklusyon perpetua, dahil sa parricide o pagpatay sa sariling asawa. Inatasan din siyang magbayad ng milyon-milyong danyo sa pamilya Bacolod. May iba pa siyang kaso ng graft na konektado sa anomalya noong siya'y mayor ng San Jose, Dinagat Islands. Sa kabila ng kanyang koneksyon at kapangyarihan, si Ecleo ay nanatiling nakakulong sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Noong Mayo thirteen, twenty twenty-one, siya ay namatay sa cardiac arrest habang nagdurusa sa iba pang sakit. Sa kanyang pagkamatay, tuluyang nagsara ang isa sa pinakamadugong kaso ng pamilya, relihiyon at politika sa kasaysayan ng bansa. Ang Ecleo case ay hindi lamang naaalala dahil sa pagpatay kay Alona Bacolod, kundi pati na rin sa pagmasaker sa kanyang pamilya at sa mga marahas na sagupaan na may kaugnayan sa P B M A. Ipinakita nito ang pagsasanib ng kapangyarihang politikal, impluwensya ng isang relihiyosong kulto, at ang kabagalan ng sistemang panghustisya sa Pilipinas. Ang sistemang panghustisya sa Pilipinas ay madalas na nakikita bilang mabagal, mahina, at madaling maimpluwensyahan ng kapangyarihan at pera. Sa maraming kaso, matagal ang proseso. Umaabot ng ilang taon o dekada bago magkaroon ng hatol, tulad ng Ecleo case na tumagal ng sampung taon bago nahatulan, nahahadlangan ng impluwensya. Ang mga politiko, mayayaman o malalaking grupo ay nagagamit ang kanilang kapangyarihan upang pabagalin, baluktutin o iwasan ang kaso.